Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad to, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin ngayon for today's reflection, no, ang mabuting balita sa araw na to. Mainit pa rin po na pinag-uusapan yung korupsyon sa DPWH, particularly sa flood control. Kaya ngayon, no, every time po na makita natin sa social media, marami po ang naiinis. Marami ang nananawagan na justice o katarungan o accountability sa mga taong nagpakasasa, no, o nanamantala sa ating kaban ng bayan. Kaya sabi sa Kawikaan, chapter 21 verse 15, kapag katarungan ang umiiral, ang mga matuwid ay natutuwa, ngunit natatakot ang masasama. So sakto po, no? Talaga ng mga tayo, no? Natutuwa tayo na kapag umiiral nga yung katarungan na halimbawa ngayon talagang sinampahan na sila ng kaso, no? Yung mga engineer yan, yung mga contractor, at yung sino pang mga taong involved sa mga nangyaring korupsyon sa ating bayan. Subalit yung mga masasama naman ay natatakot ngayon. Kitang-kita naman po natin na sa social media, kung dati, no? Kung dati yung mga mayayaman na questionable, no? Pero dun sa talagang mayayaman na malinis, na nagpapakita sila ng mga karangyaan nila, yung mamahaling kotse, di ba? Kagaya nangyari sa Pasig, yung mga pamilya Discaya, at mga relo, mga luxury, mga bahay nila, at yung mga savings nila, yung pagpapatalo ng mga casino, no? Yung mga BGC na tinatawag. So marami po, no? Marami po ngayon ang natakot na. Ayaw na nilang maglabas, no, ng mga lavish life nila o yung kalabisan sa kanilang pamumuhay dahil nga natatakot na sila sa taong bayan. Kaya pagdating sa social media, no, na talagang nagbubunyi po tayo, no, sa tuwing nakakarinig tayo ng aksyon ng gobyerno para habulin ang mga taong ito, di ba? Kasi nga, ano na po tayo, no, sa Pilipinas kasi, Marami na pong iskandalo ang nangyari. Nandyan yung pork barrel scandal, nandyan yung fertilizer scandal, nandyan yung Pharmally scandal, at ngayon ito na nga, no, flood control scandal. Kaya talagang kung makita po natin, talagang yung taong bayan medyo nalulungkot tayo, no? Parang hindi tumitigil. Parang tuloy-tuloy sila. Bagamat may mga nakulong na, pero sabi nga nila, mas marami pa rin ang nakakalaya dahil parang ang katarungan, no, para lang sa mga mayaman. Dahil kaya nilang mag-hire ng mga abogado. Kaya yung mga iba, kahit parang malinaw, no, na nagkaroon ng korupsyon sa kanilang pamumuno, ay nakakalusot pa. Subalit ang babala naman sa atin ng Biblia, no? Kung dito sa Pilipinas, sa ating mundo, kahit sa ibang bansa yan, no? Yung mga corrupt na government official. Kung makakalusot man sila dito, pagdating naman sa langit, wala na po makakalusot. Kasama tayong lahat doon, no? Ni isa, wala na po. Hindi na pwedeng suhulan ang ating Panginoong Yesus, no? Justice siya. Papatas siya, makatarungan. Alam niya, no, kung sino may kasalanan at wala. Kaya talagang yung justice po, no, ang ating Panginoong Yesus ay siyang talagang may kayang ibigay ng pantay-pantay po lahat ng tao. Kaya yung mga mandaraya, no, yung mga nasa posisyon, wala na po yan. Kahit mayaman kayo, makapangyarihan kayo dito sa lupa, pagdating dun sa kabilang langit, wala na lahat yan. Pantay-pantay na po tayo, no? Kaya nga naging mismo ang ating Amang nasa langit, di ba? Dahil sa kasalanan po natin ng sangkatauhan, di ba? Para tayo magkaroon ng justice o buhay na walang hanggan, pinadala niya ang kaisa-isang anak niya na ang ating Panginoong Yesus para mabigyan tayo ng hustisya, dahil walang sino mang tao ang pwedeng tumubos, no, sa ating mga nagawang kasalanan, kundi ang ating Panginoong Yesus. Kaya po ang pairalin natin sa ating pang-araw-araw na buhay, na sana nga po, no, yung katarungan, yung magiging patas, yun po ang umiral sa atin. At sana nga, no, managot yung mga taong talagang sinamantala, inabuso yung kanilang kapangyarihan, at ngayon damay po lahat tayong mamamayan. Ganon din sa iba't ibang bansa. Kaya patuloy po tayo magdasal, no, sa ating mga leader na sana nga talagang magkaroon na tayo ng leader. Unang-una yung may takot sa Diyos at talagang para sa serbisyo lang at hindi sa kanilang personal na interest. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, pinansyal at kalusugan, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ika'y maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po manalangin, Lord, i-bless niyo po mga kapatid namin may karamdaman. Hipuin niyo po kanilang ang inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po at tanggalin ng kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa mga pamilyang nagkakagulo o hindi nakakaunawaan dahil sa taas ng pride at kulang ang pasensya. Hipuin niyo po ang kanilang mga puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad sa isa't isa, at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. Ganon din po, Lord, sa pinansyal na nagiging sanhi ng kahirapan at kasalanan sa aming bayan, i-bless niyo po ang aming hanapbuhay para sa aming mga pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito ay hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po and God bless.